So hello everyone, narito ngayon tayo sa may I Love Rosario dito sa may plaza sa may Rosario Cultural and Sports Center. So pangalawang uwi ulit dito. So dumaan ako dito kasi ako ay kakatapos lamang mag ah, palaspas. So as of now, maganda naman. Sana mapa- mapanatili nilang malinis nga talaga itong plaza na ito. Maganda yung plaza na ngayon. So I Love Rosario. So same pa rin, malaki na ang pinagbago everyone talaga ng Rosario, Batangas. So dito hindi na pwedeng dumaan ng mga P U Js. Tapos ang dami ng mga establishments, mga puro mga paninda kaya nagsisikip. So ayan. So yung Rosario Cultural and Sports Center, hindi ko pa siya napapasok kung tutuusin. Dire-diretso pa yun hanggang doon. Hindi ko pa talaga siya napapasok yan. Oh. Dire-diretso. I love Rosario, everyone. Di na ako papasok doon kasi ako ay ang init-init na. So pabalik na ako. Ngayon kasi ay Linggo ng Palaspas.